Ano kasi, maganda kasi siya, mura-mura. Yan talaga yan. Matigas yan pag ano eh.
Paano kalaki, Pong? To?
Yan.
Iwain pa sa gitna.
Ganyan na lang, Bon. Bilog-bilog na ganyan. O kaya mag-ano, Bon, ikaw in charge sa ihaw. Ano kasi ihaw eh.
Ah, sige.
Ganyan. Sige. Ba. Masarap na part kasi yan eh. Ganun-ganun eh.
<laughs>
In charge ka sa ihaw, Mia.
Gusto namang ihaw. Oh, hintira mo, Pong!
Eh, ikaw ay.
Ito, tatlo.
Ubod na. Ayan oh. Ah, grabe. Sariwang sariwa. Ating gulay. Lagyan natin tubig pala to. Lagyan ko na po tubig mga karabas.
Talaga naman. Ingat na ingat po.
Oo.
Mga gasgasan ng ano, balat.
Yan oh. Oh.
Uy.
Tama po.
Madali yung ano. Ipit bro. Aro. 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 Ayan yun, medyo may kagat. Yan, okay na yun, Mon. Tayo eh. Ayan, mga kipis yan eh.
Ganda. Perfect lang. Mura-mura siya.
Kaya ng buto.
Malambot to. Magulang, tigas ang buto niyan eh.
Abo, lahok man oh.
Yan eh.
Sarap Dati pa kayo kalbo.
Pork chop. Uy, Bugs.
Ang galing, Bugs.
Kaso lang, Bugs. No?
Yun. Perfect.
Oh.
Uy.
Huwag mo ilahin.
<laughs>
Gigil ka po agad ah.
Ibang kapit mo po ah. No, ano ah.
Ibang kapit na. Ganon.
Oh, parating na libag, Pong. Ginano ka agad, Pong. Ay, nakita ko nga ganun tatay.
Ay, pay, ano.
Ay. Hindi maganda to.
Ay, bulok.
May ano, oh.
Tama.
May tama.
Yung nasundot.
Oo. Reject to, reject, reject.
Nasundot ng ano.
Buti na kita natin. Dito, okay pa siya. Nga dito.
Okay, nandun banda sa may sundot.
Yo.
Yo, starting dito, okay na.
Napasok ng tubig.
Mga karabas, ihawin natin yung patola.
Kunting uling lang siguro kailangan doon, oh.
Painitin mo ba?
Ha?
Painitin mo tapos punta ka sa likod.
<laughs>
Pre, dito ka kumain!
Yeah, manamis-namis to yan, sabi ni Tatang.
Parang gawain mo yung bags ha. Parang gawain mo bags.
Dito ka kumain!
Manamis-namis daw kasi yung sabi ni Tatang.
Ah, pag-iihaw?
Oo.
Wala mo na sa suko. <laughs> Wala mo na sa suko.
Wala wish!
Para sa ating tutuhin karne. Pansahog ni Pongs.
Ano sahog? Yun.
Pong, ano to Pong? Crispy?
Oh, crispy.
Crispy. <laughs> Painit lang muna natin ating mantika bago isalang. Doon ang apoy natin ay yun, nagagalit na galit ah.
Wala ng gasol na yan, kulay pula na yan.
Ay, ganun pala yun, bag.
Ano yan?
Ano ka pala yung fireman? <laughs> Si Raymond Tombiro eh.
Mga karapas, mainit na yung mantika natin. Magsarang na tayo.
Ay, dalawa lang.
Yun. Dalawa lang ata kasya sa salang ha.
Oh.
Mga karabas, pag ganito ka fresh at ganito ka mura, yung saktuhan lang tong ano. Pwede tong kainin eh.
Sarap nga.
Ano pong? Ano pong? Ano mo di?
Kaya. Hmm?
Sarap. Sarap.
Ang pipino na.
Oh, parang pipino. Lasang pipino. Tingnan mo man. Fresh eh.
Siguro pipino pwede mo rin igisa, no?
Ito mo no. Yan. Sarap na oh.
Parang upo siguro.
Lalo pag sinukaan to.
May masama sa po.
Ay, sa sugko. Sarap.
Kuabe. Sa pedo, wala ka lang para maintindihan.
Ano?
Sabi natin doon.
Ha?
Sarap nga. Alam ko may sausawan yan.
Sarap ba katang?
Bagoong na may sili, no?
Aroy.
Pwede.
Ang dami-dami rin talaga bagoong talaga, no?
Suka. Ito ba?
Isawsaw mo sa bagoong.
Igupin mo git.
Ano ba?
Hindi ka nakaihi bukas.
<laughs>
Suka na may sili, sarap. Okay na to, dami na yan.
Bu. Ayos.
Ah! Ah! Tama lang siguro ang ganyang kataas no para tentang.
Yun mga karabas, pwede na to. Doon sarap to ang hiwa na to po ha. Sarap natin yung iba.
Ayun. Uy. Nakaluto na tong ulam tata ah. Ayun, luto na rin. Ito lang, hila.
Lang na.
Huling-huli.
Mga karabas. Hiwain na po natin yun.
So sa one brand, baka kailangan. Hindi pwede.
Ano to? Mga karabas na. Litan lang daw natin, sabi ni Papa P.
Para mga pangbupit ba?
Para marami.
Yung pangkilawin, ganun kalaki hiwa.
Kumbip na lang sana, kumbip. <laughs>
Ano gusto na rin mo yan? Kung
Paborito yun. Maging manok, corned beef ko.
Kumbip.
Kala ko humibip. <laughs>
Ay! Yari tayo dyan.
Ah!
Ayun pala.
Thank you, Brad. Thank you, Brad.
<laughs>
Tropa ko ito eh. <laughs>
Nakahinga, nakahinga.
Tropa ko ito, Brad.
Pero masarap yun, no?
Sarap din sa patuloy yun. Yung humibep.
Patuli.
Pati yung
Biglang dapat.
Wala tayo dyan? Pag ganyang usapan, tahimik ka na lang.
Hindi makagawa si Raymond ng sasawan.
Ano lang, kunti lang ni Pongloy.
Wala, konti eh. Pang tugtog lang talaga natin to bro eh.
Unti ka na. Unti ka na masunog. Unti ka na masunog. Bilang kasi sa kwento eh. Unti ka na po ha. Oh, pwede na to ah. Ngayon natin po ah.
Bau ah.
Para makapagsimula kami na. Iyo.
Uy ah.
Pasa, pasa, pasa sa hiwa.
Maraming kamay eh.
Chef Boy Pongloy.
Lagyan na natin yung ating sibuyas.
Isa na tayo. Talaga lutuan, kakwa, no?
Talagang tuan.
Isang barangay ito. Dami sabaw ah. Sarap.
Wala na sabaw. Ano nakatargal naman, Bags?
Sige, kaya.
Meron.
Uy.
Kulay blue pa eh.
Nakaluto pa yan. Wala na yan.
Yan.
Wala na nga.
Kulay blue pa yan, Bags.
Naluto pa lang po. Wala na yan. Hindi na makapakulo.
Wala.
Sige lang.
Hindi. Kaya yan.
27 naman na kinargahan yan eh. 27 eh di almost 1 month din, Bong.
Oh, kulang-kulang.
Kulang-kulang din. Okay na rin. Hindi mo nang gano'ng kalakas yan.
Nakailang handaan yan po.
Tsaka sulit na sulit kasi sa handaan yan, guys. Kung walang handaan, tipid yan, Pong.
Labot.
Isang buwan may kiksago.
Oh, di ba? Ayos.
Kasi pag nagluto ka, sunog agad eh. Mabilis siya.
Mabilis kasi siya magluto, Bong.
<laughs> Oo.
Kanin nga, saglit lang muna ako.
Yan na.
Ito pa. Isayin na natin itong ating karneng baboy.
Wow.
Yakapin mo ako.
Ako. Oh, bango po nga.
Yan oh.
Ito, itak mo na tubig mo.
Kulang ang katay pong.
Ano nga yan?
Ang sarap yun, may akate.
Yun, no?
Balasan yan.
Yung lasa no?
Eh, sarap. Go.
Kaya pala yung binigidilan.
Ganito ah.
Luto na ako ganito eh. <laughs>
Ay, una pa maubos.
Buwas-buwas ang gas.
May mga magi na may patula, upo, no?
Oh, dami!
Oh.
Tignan natin. Oh, dami. Dami pala yun.
Agoy, naluto rin. Oh. Next time nga pag meron akong patrabaho dyan, ganito iluto ko sa kanila. Para matuwa-tuwa naman ah. <laughs> Okay. Tapos, paano to kainin, Tang?
Demo, demo.
Parang di pa masabi ng...
Hindi pa rin masyadong luto.
Di ba masyado tang?
Abo, luto na yan, Tang. Malulusaw na kayo sa loob, oh.
Ano na, lusaw na.
Oh, lusaw na.
Eh mga karabas, ito yung advice ni Tatang, ayan natin.
Ako hindi ko pa naranasan talaga.
Kaya nga eh, si Tatang daw.
Hindi ako nakakain niya, pero nakakita ko may kumakain yan.
Ganito ginagawa nila. Ah.
Kain. <laughs>
Di, kutsara, kutsara, kutsara.
Oo.
Ay, amoy talong, Brad.
Oh, talong yan.
Woo!
Masarap yung ulam.
Amoy talong. Tikman natin ng, ito, tikman natin ng roll lang siya.
Pangit daw pagkaihaw mo, Brad.
Ha?
Pangit daw pagkaihaw mo. Sabi ni Tatang.
Maganda siguro to, boss, may sausawan. No?
Oh.
Nalulusaw na nga loob, Tang.
Oo, oh, tango na lusaw na loob, oh.
Lusaw na tang.
Kung
Biyakin lang natin. Ro.
Sarap.
Ha?
Sarap. Pwede susawan.
Oh. Mm.
Baho, minti lang.
Oh.
Abo, yung ano, yung sabi ni ano na masarap.
Kutsarahin board yan.
Kumain na rin ako niyan.
Oh.
Talong yan?
Parang talong nga ang datingan niya.
Airplane. <laughs>
Oh.
Binablas ka talaga sa pag-ihaw mo.
Sarap, di ba? Sarap, Bons?
Sarap. Ang patola.
Ayan, oh. Hindi, tang. Matamis, tang. Kain nga namin ro kanina. Sariwa abi yan.
Patola rin? Na walang timpla.
Ano timpla?
Maglaga ka ng patola, ganun.
Ah, parang nilagang patola.
Oh, nilagang patola.
Nilagang gulay ang ano niya. Eh, kailangan ng sausawan.
Ayun, nagawa siya buikyot.
Sausawan. O parang nilaga mo yung ano. Ayan, sige, hintayin natin yung sausawan. Parang nilaga mo yung talong siguro. Ganun, ang lasa lang rin.
Ito, isalang ko rin muna to ah.
Eh, pag inita mo talaga yan ah.
Laki-laki no.
Oh. Kuluan pa pala yan.
Oops. Sabaw pa lang.
Ito pa lang.
Ilagay na ang nylon. Lagay na yung bags.
Pisok na yan, ba?
Pasok na yan.
Anong sukat ng nylon mo, Pong?
Nylon. Nylon. Oh. Iba itong nylon na to ah. Ilagay mo natin ng asin. Pagkulo mo, pagkumulo yan. Tapos nito. Pangpalasa. Kulang pa. Ayan oh.
Abo! Kauna na pala pong. Sayang kay Bags.
Oh.
Ito yung natin mo.
Abo.
Ay, sayang na pala.
Hindi na.
Hindi na pong?
Ayos na yan.
Go.
Para hindi ka nang malabos ang ating ano. Okay. Patula. Sandok na tayo. Aroy!
Hirap yan. Kailangan yung ano.
Tinidor.
Tong. Hindi natin sa didad.
Lagyan natin ng patula. Mamaya na ano. Pataw.
Yung kitatangpong ko ng karne.
Oh.
Sabaw upo. Tapos patong ate isda. May anak pong sabaw po. Diyan lang tang, diyan lang.
Okay, may na sabaw.
Yun pala, galing. Ano pala to dati? Shit boy talaga to.
Oo, oh, yan. Tara.
Okay.
Lagyan mo ng patola po.
Okay.
Galing.
Yan yung ano. Tatay Bags, walang...
Sanay talaga pag mga noodles eh, no? <laughs>
Oo.
<laughs> Taga, yung mga expert.
Ay, putik
Expert ah.
Pag mga expert, pag mga noodles noodles, yan, alam
na.
Dami, sarap din.
niya.
Mr. Bagang tawagin.
Anong bounce ang wala kay Tatang Bounce?
Walang karne.
Karne, may isda na siya eh.
Sabaw lang tsaka upo.
Alam niya kung paano dakutin eh.
Oo.
Ito, dakutan to.
Tatangan.
Iba yung sabaw.
Ito ah, luto mo ah.
Sabaw tayo tatang na to.
Galing yung dalawa pinagsamang lakas.
Arrange ko na doon po.
Yun, nilipat. Para, pero pag no. Eh, ang kinasana ni Boykot eh.
Ilaw na mata ni Boykot eh.
Yun.
Ilaw pa mata.
Yun!
Ah. Okay. Umpo.
Sakto na, dads.
Sakto na.
Right. Papiding nga daw, papiding.
Piding tayo, papiding.
Marami ang kay Raymond. Ganun eh, pag sa school. Kung sino ang payat, doble.
Ay, oh, pag payat.
Malures.
Malures. Pag matataba, konti lang ginabigay eh.
Ah, ngayon Ay, ngayon mo, damihan natin yung patola sa Mon.
Ay, kay Bugs, makunti lang yan.
Uy, sarap man yan.
Yan.
Magkarne.
Nainip na si Boykot.
Oh.
Bow.
Hey boy, no.
Ba't ang pasili?
Saan? Yung dalawa.
Dalawa.
Ito, akin naka-ready rin eh. Oh.
Ha?
Oh. Sawa.
Ano ba? Listo!
Kain tayo mga harabas.
Kain tayo mga harabas.
Tikman natin ang ating tanim ba? Kung ano na to? Organic.
Atang oh.
Oh, sabi.
Sarap mong.
Up.
Bow. Amit pong.
Wala pa nga naka ano.
Sarap.
Fresh na fresh ba naman?
Si Pare Kalbo uwi eh. Bo, tula lang mga luto nyo.
Bakbakan kain para hindi maubos ang sabaw.
Kaya nga, doon ang sarap eh.
Nasipsip din agad ang alay oh.
Unahan natin yung sutanghon. Barado na. Sutanghon naman yung lasa.
Sarap yung Maggi ah.
Magi.
Nakaka-high blood din yun.
Quick ano yun?
Nakaka-high blood din.
Easy to cook.
Alarm akong beef to ah.
Oo, ay oo. Corn beef din.
Sarap din Sarap talaga to.
lang Ligtas.
Sarap na sa beef pa. Kumbot. Corn beef.
Antang, sarap. Maluwa-luwa ka na. Sarap ah.
Maluwa sarap ah.
Ibigay
Tanga, tanga, tanga.
Kilala pala yung tatang yung agawan eh.
Ayun nga tang, yung pinaihaw mo. Ikaw lang paihaw niya na eh. Ayan, tikman natin. Pong.
Ito sa taon.
Lusak.
Parang nilagang ano? Nilagang upo.
Overcook.
Dahil pa to akin.
Hindi, may kanin kasi ah.
Thank you Lord, busog.
Sige pong.
Ayan na, po.
Paano raw tayo magsasama sa hirap at ginhawa? Kung sa silos mo pala hindi na ako makahinga.
Ayun.
Silos?
Parang ipamat na ako.
Silusa pala si Jam eh.
Dos gali.
Pala.
Yari ka na naman mamaya po.
Tagal pa yung upload. Batang na.
Hindi, kuplaw ka na yun.
Wala.
May lumalaban dyan ah, kung sino ang ano ah.
Baka matalo ka pa niyan, Pong.
Ako na, busog na ako.
Kaya mo na.
Parang kahirap i-declare kung sino panalo ah.
Tabla eh.
It's a tie.
Sarap.